Eh, tama-tama at uh, nandito sa linya natin na uh, kumbatsero si Miss Ana de la Riva Rivera na siguro naman natatandaan nyo yung Ana and Soraya na nako eh mm, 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 mm,
Mm. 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 Ayan, oo. Oy, doon sa mga naging uh, mga fans ng uh, duo na ito, Ana and uh, Soraya, na ano ito eh, parang uh, ay ay ay, ay picture nila.
Ra, ra, rakista para ikaw, kumbatsero.
Parang parang oh, parang tayo, parang tayo, parang tayo.
Para para eh kaya nga ganito isinuot ko eh para para rakista tayo.
<laughs>
<laughs> Oo, eh ayan nakita niyo yung um, kaya lang yun yatang picture na yun eh, anong taon ba yun?
Oo.
Ah.
Uh, nineteen ninety siguro yan. <laughs>
Bata pa yata ako niyan eh.
Ah.
Oo. Kasa mm, mm, mm.
Meron silang kanta nung ano, yung uh, rock version ng babae.
Mm, babae.
Oo, na
Ah, yung kan, yung babae, hinugot ka sa aking tadyang.
<laughs> Tingnan natin kung paano nila ginawang rock yan.
<laughs>
<laughs> Ito, ito. Yan, <clears throat> mga kaibigan.
Uh, yes, um,
Ayun.
ayun.
Ang tindi nga pala, no?
Oo.
Huh!
Yun, oh.
Come on, come on!
Uh,
Alam natin yung uh, eto na.
alam natin, oh, si, uh, ayan, si, uh, sabi, sabi ni Gary ko, yes, Jerry Anthony, kilala natin sila, panahon natin sila.
Ang galing, galing palang banda, uh, grupo ito, ah, duo.
<laughs> Sabi niya, eh, tama naman, <laughs> panahon natin sila. <laughs> Nagkapaghalata.
Oo.
Okay, kausapin na natin, kumbatsero.
Mm.
Nasa linya natin, uh, well, makakausap natin via Zoom si Ana uh, de la Riva Rivera.
Mm.
Ana, magandang uh, umaga sa iyo, si Ka Tunying at saka si Ka Jerry.
Magandang umaga po, Katunying, ka, Je- uh, ka Jerry.
Uh.
Apo.
Uh, thank you very much. I'm very honored that uh, you asked me to, that I could uh, come out with my uh, story po dito sa programa ninyo.
Oo, eh, well, unang-una, bago lang yung istorya, kumusta ba, kumusta ba kayo ngayon?
Mm.
Eh, kayo ba ay uh, nakakakanta pa?
Kayo ba'y nakakakanta pa?
Bi- mm.
Eto po, medyo na, medyo namamaos ako kasi talagang nagkasakit po ako sa stress, no?
Mm.
Mm.
Uh, doon po sa C C T V, uh, meron ho tayong picture talaga na klarong-klaro nakuha dun sa magnanakaw.
Mm.
Mm.
Actually, malakas ang loob niya. Pumunta pa nga siya sa harapan ng C C T V at tinanggal yung cap niya at tumingin diretso sa camera po.
Aba, talaga.
Oo.
So, yun ho, no?
Uh-huh. Meron palang ganong uh, uh, eksena, may may kuha palang ganon.
Kuha, kuha. Mm, may ganun kuha, anggulo. Oo.
Yes, yes po, yes.
Oo.
Actually po, um, sabi ko nga kay uh, Sir Jerry, sabi ko, "Sir, this is my, it's my moral obligation to come out po, no? Kasi apparently parang ang dami-daming mga ganitong nangyayari recently, even dito sa tabi ng condo ko sa baba, uh, you know, ang dami na sa snatchan, ang daming ganun ho, no? So, I just want to come out to the public at sabihin po sa mga taong bayan natin po na mag-ingat po talaga kasi ako naman po ay talagang maingat na tao.
Mm.
Mm.
Eh talagang siniksik niya yung sarili niya doon sa gilid para talagang dukutin yung bag ko. Hindi lang po yung bag ko, cellphone, lahat nakuha, cards ko lahat.
Mm.
Oo.
Pati yung gamutan ko po kasi I am diabetic, may sakit po ako. So, kailangan ko laging bit-bit ko yung mga gamot ko.
Hindi nyo ba napansin?
Pati ho yun, kinuha niya.
Hindi. Mm.
Mm.
Pa, tinitingnan po natin ngayon eh, di parang busy kayo sa sa kwentuhan saka sa pagkain eh, no?
Oho. Oho, kasi galing kami graduation, so gutom na, two thirty na ng
Mm.
Ah, mm,
hapon.
Mm.
mm.
Pagdating ng waitress, di masaya kami, nandyan na yung food.
Oo.
Doon siya pa, doon, doon niya kinuha. Pero talaga pong sinadya kong umupo sa kanto, sa
Doon nagsamantala.
Mm.
gilid, para hindi po ako maabot. Inabot pa rin ako. Yun
Mm.
Oo, mas
po ang masaklap dyan. Eh, hindi namin, hindi ko talaga siya napansin. Para siyang balerina na tipaklong na hindi ko maintindihan <laughs> doon sa
mm.
Oo.
gilid.
Actually, masikip, masikip yata yung lugar eh, no?
Talagang ang
Ah, mm, mm.
Parang maliit lang yung lugar. Pwede ba natin sabihin kung anong kung anong restaurant 'yan, uh, Miss Ana?
maliit. Um, hindi ko po alam kasi actually po, um, nasa sa, ewan ko po kung pwede nga sabihin ho, pero it's a Taiwanese restaurant
Oo.
Mm.
uh, na sikat naman ho ito na restaurant na along Makati Avenue.
Oo.
Oho.
Oh, oho, oho.
So, medyo, medyo hindi ko lang muna siguro po babanggitin yung pangalan eh, for whatever reason po, no, kasi baka,
Makati. Mm.
Mm.
pero actually nasa ano siya, Makati Avenue po siya.
Makati Avenue.
Mm.
Eto sa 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 kuha sa C C T V, yung lalaki nakasombrero, uh, may kausap sa cellphone, mukhang yun ang kanyang uh, style.
Taiwanese restaurant. Opo. Yes.
Uh, modus niya yon na may kausap sa
Modus niya yun eh. Mm.
Yes. Yes.
telepono habang habang papalapit doon sa gamit ninyo. So hanggang sa makuha niya, hanggang sa makalabas, nakikita natin sa video, wala pa rin kayong kamalay-malay na natangay na yung bag niyo.
Yes.
Kailan niyo, kailan niyo lang nalaman na nawala na yung bag?
Wala. Actually, lumingon po ko. I, I, uh, every now and then po kasi tinitignan ko yung gamit ko, no, ho? I was going to get wipes dun sa bag ko.
Mm.
Pagkakita ko ganyan, siguro wala pang three to five minutes, nakita ko wala na.
Mm.
Mm.
So, dun na ako tumayo. Sabi ko, "Somebody stole my bag." Sabi ko, "Please call the police."
Mm.
Doon na ako nag-aano. Pero sir, kung okay lang po sa inyo, pakita po natin sana yung kanyang mukha. Kasi po nag-worry ako din na, eh,
Opo. Meron ba tayo?
Meron ba?
I mean, Meron ho, meron ho akong pinadalang picture ng mukha niya, yung
Mm.
Oo.
in-screenshot din namin po.
Ah, Yuel, meron ba tayo, Yuel?
Kasi today it's me, tomorrow.
Oo. Mhm.
Tomorrow it's uh, your family, your brother, your sister, kung sino man ho, no? Kasi buti sana po kung pabaya ako, hindi naman po talaga.
Oo.
Maingat nga ako, pero nasalisihan pa rin ako.
Mm. Ito'y kuha, Miss Ana, kuha ito, C C T V ito sa loob at kitang-kita kung paano yung uh, style nung uh, kawatan, nung magnanakaw.
So yun po ang sinasabi ko. Yes po.
Sa labas ba, may, may C C T V ba kung uh, nanakunan din kung saan nagpunta, ano sinakyan, at uh, kung may kasama ba ito?
Oo. Oo. Yes. Actually po, meron siyang getaway car. Um, tsaka nagpapasalamat po ako sa Makati Police because they've been helping me po, particularly si, um, si Sir um, Carlo Nase. Uh, tinutulungan talaga nila ako matuntunan itong mamang ito. Meron na po tayong uh, person of interest.
Mm-mm.
Actually, it's a matter of uh, time siguro, ma-identify na rin po nila. Ang problema lang po ng ating batas, eh, may, may proseso po na kailangan sundin
Oo, ano po yan,
Ayun.
ho, no? So, kaya
hindi na pwedeng,
Oo.
tumatagal.
ah, hindi na ho pwedeng ah, damputin yan without warrant. Kailan po nangy- nangyari ito?
Mm.
About a week, more or less a week ago po, sir, no?
Oo. Mga, mga,
Uh, yeah, mga
Mm.
oo, hindi na, hindi na pwede ang
ganyan.
Oo.
Um,
warrantless arrest dito eh.
Nalaman po kung anong klaseng sasakyan yung uh, kasi uh, de, de, de kotse, de kotse pala ito.
Ang getaway car, ha? De kotse, de kotse pala tong salisigang na to. Mm.
oo, pa, pa- parang Vios, sir, eh, no?
Mm.
So, uh, mukhang bago eh.
Mm, kotse naka naka Oba, tingnan mo nga naman de, de chekot.
Bagong sasakyan. Oo. Mm. So,
De chekot yung uh, salisigang.
Nung salisi, mm.
ito, oo.
Uh, mm.
Ibang klase po, high-tech. Oo.
Ito pong, ito pong ah, mga nawala sa inyo, ah, pakiulit nga ninyo, mga may, may pera ho ba?
Oo. Pero may, yes, meron hong cash. Uh, yung bag ko, ta, yung bag ko na medyo may halaga din, yung wallet, syempre, uh, yung cellphone ko po na iPhone fourteen, yung, uh, yung uh, lahat po ng I Ds ko, yung mga medical I Ds ko, kasi po, you know, I, I need yung mga, may sakit din ho ako, so anytime I have to be ready po, no, sa mga
Mm. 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 Oo. Oo.
Mm.
I Ds ko and all that, lahat po yan nakuha.
Mm. Mm.
Uh, even po yung mga insulin ko, lahat tinangay niya eh. Ewan ko kung anong gagawin niya doon. Uh, so, lahat-lahat po.
Bira. Ba-
I mean, everything that I had, no, na ano, tapos sa, uh, yun, medyo may halaga din po yung nakuha niya.
Ne- First, mm, mm.
Oo.
First time po kayong uh, nabiktima ng ah, ganito.
Medyo, ma-
Ano po yung, well, ah, ano, ano natutunan nyo dyan? At siguro at the same time, hingi kami ng message galing sa inyo para sa iba pa nating mga kababayan.
yes, um, it's ano po, no, yung feeling kasi, uh, sasabihin ng iba, okay, it's just material things, ganyan. Pero yung trauma, yung, yung stress na biglang somebody invades your privacy, no, kinukuha lahat ng gamit mo, di ba?
Mm.
And then, uh, Uh, nagkasakit po ako <laughs> sa kaka, yung stress, no, yung nervyos, yung ganun. Ang, ang sinasa, uh, the reason why nandito po ako sa programa po ninyo at napapasalamat po ako is because I'd like to reach as many po ng kababayan natin, no?
Mm.
Kasi hindi lang po ako naging biktima uh, doon sa police station. Ang dami-dami po namin doon.
Mm.
Oo.
Uh, ang dami din namin doon sa, sa carrier, no?
Mm.
Ng telepono. Ang dami din, twenty cases daw minimum a day per branch ang nanakawan ng
Ay grabe,
Wow,
cellphone.
grabe ano, hmm.
grabe, mm.
Tapos, opo.
Hmm.
And then, last night, bumaba po ako sa seven eleven dito sa building namin. Katapat lang daw ho.
Mhm.
Meron na naman na snatch siya na foreigner naman.
Mm.
Mm.
So, it's, it's so rampant. Sobra po, no? Ah, uh, and nakikita ko po minsan yung mga tao, nagse-cellphone lang, ganyan-ganyan, may kausap, bigla na lang sinasnatch, no? So, I think now, more than ever, please be careful. Um, today, yesterday, ako, sa akin nangyari. Tomorrow, it can be, it can happen to you, to your brother, to your sister, to your mother.
Mm.
Lalo na po yung matatanda, no? Kasi hinahablot. Uh, they
Oo.
Oo.
drag them. Sometimes, they, na, meron po kami isang neighbor dito, kinaladkad po yung matanda.
<clears throat> Mm. Ay grabe
Di ba?
Naku po.
ano.
Hinakawan na kinaladkad pa.
Mm, mm.
Mm.
Di ba? So, mag-ingat po kayo, please. Oo, mag-ingat po kayo.
Wala po bang, ah, security guard yung establishment?
Wala hong security guard. Meron ho silang C C T V, wala naman po nakatingin.
Hmm. Walang
Oo.
So, kaya sabi ko, oo, sabi ko, hindi naman ito chipipay na lugar.
nagbabantay.
Mm.
Sana naman ho, para sa mga restaurant din ho, no? Uh, pumapasok po kami thinking na safe po kami, di ba?
Mm.
Mm.
Kasi hindi naman ho yan karinderya or roadside na kainan.
Mm.
Sana naman, gumawa kayo ng way na paraan na i-ensure nyo na safe din yung kumakain.
Oo.
Mm.
Di ba? Hindi yung pabaya din kayo sa security.
Last na lang, yung bang
Tama.
Yun.
inyong iPhone ay walang, ah, walang kuwan, ah, tracking parang, ah, Find My iPhone, 'di ba may gano'n?
Actually, sir, meron.
Oh.
Ang problema, ako, <clears throat> ako yung nataranta, dinadalhan ako ng message na iCloud daw, message.
Hmm.
Mhm.
So, binuksan ko, pinindot ko, yung pala yun, sila yun, sabi ng N T C.
Oo.
Ma'am, sabi niya, nagkamali ka, eh, sila yun.
Mm.
Ang iCloud pala, uh, mga kababayan, they do not send messages, only uh, email. Pag message na natanggap nyo, check yung, ano yun, yung magnanakaw yun, humihingi ng code para mabuksan yung phone nyo.
Ah, oo.
Ayun.
So, wag na wag na pong gagawin.
Mm.
Oho.
Mm.
So walang nag eh, nung nag mm, paano po papaano po ginawa niyo kung kung, um, kung nakabukas naman yung Find My iPhone ninyo?
So, ang ginawa ko, oho.
Uh, na, na, actually, nakita ko, ginawa ni, your phone was uh, uh, found in Pasig, no? Sa Makati po nangyari to, sa Pasig na hanap.
Mm. Oo.
So, ang dali-dali ko pong binuksan, eh pinipress ko yung mga number na hinihingi nila, sila din yun. So,
Ayun.
Hmm, naligaw kayo, mm.
dapat ho, sa mga kababayan natin na may iPhone, kung makaka-receive po kayo ng message, no, na S M S, wag niyo pong bubuksan.
Mm.
Mm.
Only through email, yung iCloud, yung email. Yun ang legit. Yung hindi po, yung sa cellphone, hindi po, message, hindi po legit.
Mm.
Uh, after mga ilang hours po, yung same message lumabas, this is a scam, a scam, this is a scam uh, site.
Ayun, oo.
Mm.
So, sila din po.
Sila din yun, naku.
Talaga ano.
So, ginawa ko po, yeah, tumakbo po ako sa ano, high-tech sila, oo.
Mga high-tech ano?
Hmm.
Mm.
Tumakbo po ako sa N T C, pinablock ko po yung I M E I ng phone, yung code po, oo.
Mm, mm.
Mm.
So, they can still use it.
Miss Ana, ah ah
Mm-hmm.
Mm.
opo, eh, maraming salamat po, oo, oo, maraming salamat po sa ah, actually ma ma sabi niyo nga masaklap, ah, pero ito po ay, ah, aral din sa ating lahat na
So, mas masaklap.
Oo, sa atin lahat.
maging extra careful lalo ngayon, naku, mahirap ang buhay.
Yes.
Marami pong, ah, gumagawa din ng kalokohan.
Mm.
Thank you po sa inyo at, ah, ingat po kayo.
Thank you, Miss Ana.
Pareho pala mm, pareho pala tayong <laughs>
Katunying, maraming salamat. Oo, mga idol po kayo, sir. Uh, Sir Jerry and Katunying, thank you so, so very much po. Marami pong kababayan na nakikinig po sa inyo. Maraming maraming salamat sa serbisyo po ninyo. Thank you.
Maraming salamat po.
Salamat po, salamat
Si,
Thank you very much.
po.
ah, Miss Ana de la Riva Rivera ng Ana and Soraya.